Ang abuso, pati ang paglabag sa batas, ang panawagan ng taong bayan ngayon ay naririnig na at ang ating pakikipagkaisa ay dumadagundong sa lansangan ng Maynila ang panawagan, Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of Law!
Ang Dahil bulok ang gobyerno at patuloy itong gumagamit ng mga pag-aabuso, pati ang paglabag sa batas, ang panawagan ng taong bayan ngayon ay naririnig na at ang ating pakikipagkaisa ay dumadagundong sa lansangan ng Maynila ang panawagan, Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of Law! At patuloy itong gumagamit ng mga pag-aabuso, Pati ang paglabag sa batas, ang panawagan ng taong bayan ngayon ay naririnig na at ang ating pakikipagkaisa ay dumadagundong sa lansangan ng Maynila ang panawagan, Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of Law! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of Law! Ipaglaban! Ngayon, at maya-maya po, masasaksihan ng taong bayan ang pakikipagkaisa mismo ng mulat at pagkakaisang mamamayang Pilipino upang manindigan kasama ang Korte Suprema na dapat umiral ang batas at hindi ang mga tauhan sa kapangyarihan at mga magnanakaw at mga mandurugo sa kaban ng bayan na mga opisyal ng gobyerno. Kaya ngayon, naririnig dito sa lansangan ng Maynila ang panawagan ng pagkakaisa ng mamamayang Pilipino, Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of Law! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of Law! Ipaglaban! Siyempre, sa gobyerno mapag-alipin at abusado, ito naman ang sigaw ng sambayanang Pilipino. Bayan, bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa tapos ang laban mo! Di pa tapos ang laban mo!
So, mga kababayan, magandang uh, umaga po. Ako po si M J Mondejar ng S M N I News. Nandito tayo ngayon sa Lagusnilad, no? Itong grupo na ito na ating kinocover ay nananawagan sa taong bayan na irespeto ang desisyon ng Supreme Court kaugnay sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Mula po ito sila na nagmamarcha. Galing po sila kanina sa Liwasan Bonifacio hanggang nakarating po kami dito, tayo dito sa Lagusnilad, at papunta ang marcha na ito sa Supreme Court para nga ipanawagan ang pagsuporta at ipagalang sa desisyon ng Supreme Court sa impeachment case, pagbasura sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte.
One day, one way to say go, go, go.
Sa Korte Suprema ang panawagan ng sambayanang Pilipino na kailanman dapat manaibabaw sa ating bayan ay ang disiplina ng batas, hindi ng mga gahaman sa poder at kakayahan. Kaya,
So ang grupo dito ay uh, ang uh, mga taga-Citizens Crime Watch. Nakita rin natin dito ang uh, Duterte Youth. Uh, Duterte Youth Party List, no?
rule of law.
Attorney Ferdy Topacio ng Citizens Crime Watch, atin po nakita dito.
Yun. Take it away, Brother Oliver. At mayroon pang programa, isang kilometro pa.
Sir, naka-live tayo sa S M N I News. Sir, ano ang pinaglalaban natin ngayong umaga?
Ay pinaglalaban po natin yung pag-uupasala at pag-aalipusta sa ating Korte Suprema na ginampanan lamang ang kanyang constitutional duty sa pag-i-invalidate o pagpapawalang bisa ng impeachment uh, complaint dahil talaga namang garapalan ang constitutional violation. Ang mali dyan ay ang House. Lousy sila. Nag-shortcut sila. They cut corners. Pagkatapos, ang uh, sisisihin nila, Supreme Court, eh sila itong palpak. So pinaglalaban po namin, baka sabihin ng mga ibang tao ay walang uh, uh, walang uh, sumusuporta sa rule of law. Kaya pinapakita po namin, marami po kaming sumusuporta sa rule of law.
Sir, bakit mahalaga na igalang ang desisyon ng Supreme Court bilang abogado, sir?
Sapagkat ang kapangyarihan po ng Supreme Court na siya ay maging final arbiter ng mga constitutional issues ay nasa konstitusyon mismo. Kung hindi mo kayang galangin ang pinakamataas na batas dito sa Pilipinas, paano mo gagalangin ang ibang batas? At nakakalungkot, mga mambabatas pa ang mga nangunguna sa pagsasabing dapat huwag sundin ang Korte Suprema. Anong klaseng pag-iisip yan? Kahiya-hiya po tayo niyan.
Sir, huli na lang, ano ang mensahe ng Citizens Crime Watch sa Supreme Court?
Ang mensahe po namin sa aming mahal na mahistrado, huwag kayong matakot, nandito po kami. Uh, hindi po namin kayo iiwanan. Ang mga ordinaryong mamamayan ay nasa likuran nyo. At kung kayo po ay patuloy na alipustahin at hindi susundin ang inyong mga uh, order, ang inyong mga resolusyon, ay maghahalo po ang balat sa tinalupan. Kami na po makipaglaban para sa inyo.
Maraming salamat. Maraming salamat, sir. Yan po, mga kababayan, si Attorney Ferdy Topacio ng Citizens Crime Watch. At uh, nandito na po kami ngayon, no, banda sa may uh, National Museum. Papunta ito ng uh, Padre Faura dito po sa Maynila.
Korte Suprema!
Mukhang hindi maririnig, sabay sa
Ang mga nag-attend dito, mga kababayan, ay mga ordinaryong Pilipino na nagbibigay ng suporta sa Supreme Court.
Rule!
Kausapin natin itong isa sa mga nandito.
Wala nang iba pang
Sir, ano, ano ang uh, participation ng Duterte Youth dito sa event? Naka-live tayo sa S M N I News.
kundi
Alam nyo, ang uh, Duterte Youth ay uh, naging boses ng lampas dalawang milyong Pilipino. Ibinoto ng mga O F Ws at ng mga pulis, sundalo, tropa ng gobyerno para maging boses nila sa gobyerno. Kaya masabi natin dyan, inilalabas lang natin ang saloobin ng maraming Pilipino na dapat ang Korte Suprema ay igalang. Saan kayo nakakita na nagkaisa lahat ng justices ng Supreme Court? Appointee man ni Aquino, appointee man ni Marcos, appointee man ni Duterte, lahat sila nagsama-sama ng boto na unconstitutional yung impeachment proceedings na yan. Ibig sabihin, hindi yan political na desisyon. It is uh, upholding the rule of law. Kaya dapat katigan natin, suportahan natin. Dahil pag hindi tayo nagsuporta sa rule of law at sa batas, aba, wala na mangyayari sa bansang ito. Ang masabi ko dyan,
tuloy-tuloy po.
napakaraming uh, lumalabag sa batas at ang final arbiter lamang kung ang isang bagay ay constitutional, unconstitutional ay Supreme Court. Kapag hindi natin sinuportahan yan, eh magkakaroon ng lawlessness sa bansang ito. Wala nang uh, kakatigan dahil yung mismong saligang batas ayaw katigan ng ibang bumabanat.
Thank you, sir. Thank you. Yan po ang uh, pahayag, no, ni uh, Duterte Youth Chairman uh, Ronald Cardema.
Sabay-sabay tayong papasok sa loob ng area.
So, antabayanan po ninyo, no, ang mga susunod na kaganapan dito po sa marcha ng uh, Pro-Supreme Court groups na ito para nga ipanawagan sa lahat ng uh, mga Pilipino na igalang ang naging pasya ng kataas-taasang hukuman kaugnay po sa impeachment case na isinampa laban kay Vice President Sara Duterte.